What are the struggles or problem you experience in your life?
About the struggles. Alam nyo, maraming problema sa buhay natin. Lahat tayo nagkakaroon ng problema. Pero kailangan natin harapin yan. Harapin ang mga problema yan. Buhat nung bata tayo, may mga problema na tayo, no? Pero kailangan natin ngang harapin para at least sa mga pangarap natin sa buhay. Hindi lang para sa atin, lalo na kami parents, no? Para yung pangarap na iniisip namin is para sa inyong mga kabataan, para sa mga anak namin, mga anak ng mga parent, no? Kailangan harapin niyo yan at least pagdating ng panahon, realize nyo na ang problema pala ng tao ay sa kailangan harapin at hanapan ng solusyon. Yung naging experience ko dyan, buhat nung nagtatrabaho ako tapos nandyan na yung mga anak ko, no? Pero yung trabaho ko is kulang pa rin. Hindi pa sapat yung kita ko sa kanila. Minsan, pagka, ito talagang totoong nangyari to, no? Sasahod kami, wala na kami natitira sa sahod. Minsan, gusto na namin umiyak, pero hindi namin ginagawa. Dahil para sa mga anak namin. Yun. Kailangan harapin namin yung kung ano, meron problema kami ngayon. No? Minsan, kakain kami ng Jollibee once a year. <laughs> Totoo yan. Kahit kayo, pagka nagkapamilya kayo, mararanasan niyo. Pero hindi naman sana na. Yun nga, naging problema namin ganun. Pero ginawan ko ng paraan at hinanapan ko ng solusyon kung paano.
Ano po? How did you overcome those po?
Ayun, pagka may problema kasi, kailangan solusyonan lang. Huwag mong tatakasan. At huwag kang bibitiw, sabi nga nila. Kapit lang. So ayun, nagpursige pa rin ako sa trabaho ko. Pinagpatuloy ko pa rin kung ano yung gusto ko sa buhay ko para maihahon ko lang yung pamilya ko, yung mga anak ko, mapag-aral ko ng maayos. At maturuan din kung ano yung tamang pwedeng landas na pwede nilang harapin.
What do you consider as your greatest success in life?
Ay, syempre, sa panahon ngayon, ngayong kaorasan na to, yung mga anak ko napag-aral ko sila ng maayos, no? Yun nga, yun na yung pinaka-success ko sa buhay ko. Yung napalaki ko yung pamilya ko, naging successful ako sa kanila. Napalaki ko ng maayos, napag-aral. Although may mga problema din na konti, pero at least ngayon masaya kami.
Beside your family po, ano po, who or what inspired you or motivated you during those ano po, difficult times or during na ano po, ina-overcome niyo na po yung problem or sinasolve niyo na po yung situation?
Maliban sa family ko, yung sarili ko, at least mapalaki ko ng maayos yung family ko.
Opo.
Pero ngayon, dahil sa mga experience ko sa pinasukan kong trabaho, naging matyaga ako. Ngayon, nasa posisyon ako ng ganito. Hindi man kataasan, pero may posisyon na pinaghahawakan.
So, ano, next question po is, what is there any chance or change your is there any chance to change your situation or profession right now?
Tapos na.
How or what would it be?
Ay, sa ngayon, wala na. Wala na akong iniisip pa na Yung sitwasyon ko ngayon, masaya na ako ngayon kung ano man na meron kami. Masaya na kami magkapamilya.
Pero ano po, since ano po, nung bata pa kayo or during the time na ano po, you're thinking about your dreams, sa tingin niyo po na-meet niyo po ba yun? In this
Na-meet ko na yan, para sa akin. Sa ngayon, no, 50, 51 years old na ako, no. Wala na akong hinahanap pang iba. Wala na akong inaasam pa kasi kung ano meron ka ngayon, dapat tanggapin mo yan. Huwag ka nang umasa pa na i-meet mo yung hindi mo na kaya. Pero siyempre, hindi naman mawawala sa atin yung mangarap tayo, di ba? Pero kailangan, kung ano meron ka ngayon, dapat maging masaya ka.
Okay po. Last question po. What advice would you give to someone experiencing the same struggle po? The same as you? Possible din naman po kasi na may ibang tao.
Yun nga. Kung yung i-advise ko lang na kailangan, kung may mga problema tayong dumarating, huwag tayong susuko, ha? Lalo na kayong mga kabataan, malayo pa yung tatakbuhan nyo na career, no? Kailangan kung ano mang mga problema ang darating sa inyo, kailangan labanan nyo, harapin nyo, huwag niyo tatakasan. Para at least yung future nyo is magiging maganda.
Meron pa pong additional. What do you want for them po in the future? Or if ano, may decision naman po sila sa sarili nila. Pero sa tingin niyo po, ano yung better para sa kanila?
Para sa amin naman, bilang parent, no? Kami naman, hindi naman kami masyadong maselan, no, para sa kanila. Kung ano yung gusto nila, na ikakasaya nila, walang problema sa amin. Ngayon, kung saan sila mapunta man o mapadpad ng kanilang career, okay na sa amin. Basta ang gusto lang namin, bago kami mawala, gusto namin maging ano na sila, stable na sila sa buhay nila. Gusto namin na maging maayos sila bago man lang kami mawala. At least wala na kaming iniisip o ano.
Yan lang po. Thank you.
Thank you po.
Okay.